Ang topic natin ngayong hapon ay kung paano alagaan ang mga manok sa ganitong panahon na unpredictable, no? Hindi mo alam kung uulan ng umaga o hapon o gabi, ganyan. Bigla na lang bubuhos ang ulan, napakainit ng panahon, sobra. Tapos, hindi mo mamamalayan, uulan na lang bigla. So, paano mo ba aalagaan ang mga manok mo, no? Paano mo ba poprotektahan ang mga manok mo sa mga ganitong sitwasyon? Ito na lang ang mga inahin kong natitira. Itong dalawang naglilimlim at saka itong inahin na hindi pa nangingitlog ulit. So, nagtataka kayo kung bakit, no? Hindi naman na peste. Binili ng kapatid ko lahat yung mga napalaki kong mga inahin. Dito sa amin, di ba, may peste. Pero sa awa ng Diyos, hindi tinamaan itong mga manok ko kasi nga confined sila. So, nakakulong sila. At siyempre, laging malinis ang bahay nila, pati mga inuminan nila at saka kainan na nalilinisan maigi. Kaya iwas sila sa naiwas sila sa sakit. So, mabuti naman yung kapatid ko, no, binili na lahat yon, yung mga manok na native, binili niya lahat. Tapos yung na-produce kong RIR, binili niya lahat. At okay naman daw sila. Ngayon, magpapanibago ako ng mga inahin para tagapaglimlim ulit ng mga itlog ng RIR. At kung paano ko inaalagaan itong mga manok ko ngayong itong ganitong panahon, alam nyo, ngayong araw na to, ang panahon ay napakaalinsangan pero hindi sumikat ang araw buong maghapon na yung sumikat talagang bright, makulimlim talaga at napakainit. Medyo mga ngayon humahangin-hangin na naman dyan sa paligid. Tingnan nyo, oh, gumagalaw-galaw na naman yung dahon. So, baka mamaya, di ko alam kung anong oras siya makakaisip na uulan. Kasi kahapon, galing ako ng Santiago City. Pagdating ko, mga siguro 3 o'clock, 3:30, ganon. Biglang biglang bumuhos ng napakalakas yung ulan. So, tinakpan ko pa rin yung brooder na, yung isang side kasi, tinatakpan ko ng tarpaulin. Para, kasi dating may takip na yon na tarpaulin. Pero tinakpan ko pa rin para hindi maanggihan yung mga kiti. Kasi magto 2 months pa lang yung mga yon. Tapos itong isang brooder na to, nakatakip na dati yan, yung dalawang side na yan, para hindi ko na lagi ilalagay kasi may dalawang side naman na open. Pero naglalagay pa rin ako ng box na taguan ng mga kiti kasi maliliit pa lang sila. Para safe sila. At yun yung isang way ko na gawing safe ang mga alaga ko sa ganitong mga tag-ulan na hindi mo alam kung saan magbubuhat yung anggi. Kasi siyempre umaanggi yan talaga. O, hindi mo alam kung south, north, ganyan, o kaya west, east, ganon. So, Yun yung isang way na inaalagaan ko sila. Tingnan nyo itong ano nila, yung lupa dito sa loob ng bahay nila ngayon. Medyo hindi naman dry na dry, hindi naman wet na wet, pero parang ano lang, may moist. Ganon, may moisture. So, ano pa rin yan, nililinis ko yan tuwing umaga pa rin. Winawalisan ko talaga. Inaalis ko yung mga ipot na kahit konti lang yan o marami o what, tinatanggal ko. At yun yung paraan para hindi maipon yung ipot, para hindi para hindi sila, hindi mag-invite ng bakterya, hindi mag-invite ng langaw, hindi rin mag-invite ng kahit na ano na mag-invite ng sakit, no? Ammonia, di ba? Kaya, yun yung isa. So, ugaliing i-check, no? Ugaliing i-check yung mga kiti nyo, yung mga manok nyo, kung sila ba ay okay dun sa bahay nila. Na, lalo na kapag kahit na confined sila, tingnan mo pa rin. Oo. Lalo na kung hindi confined yung mga manok mo. Baka naman, di ba? Kaya baka merong manok na hindi nakasilong, ganun. Oo. Pero iyon, at saka ang inumin nila palagi ngayon, no? Galing sa poso, kasi may poso kami. So, galing sa poso yung inumin nila, malinis na tubig talaga. Tapos, nilalagyan ko pa rin talaga ng oregano, araw-araw. So, ngayon naka-oregano sila. Araw-araw talaga, hindi ako pumapalya. May isang araw lang siguro pala na naglalagay ako ng plain water, ganun. O kaya dalawang araw, depende dun sa sitwasyon, no? Pero ngayon kung tag-ulan, lagay talaga ako ng oregano halos araw-araw. Ngayon, yun ay, ganun yung pag-aalaga ko sa mga manok ko, both itong RIR at saka yung native chicken. Pero syempre, kung ikaw, ito, hindi ko i-recommend sa'yo ito. Kung gusto mong gawin, di gagawin mo. <chuckles> Kung kaya mong maglinis ng araw-araw, mag-brush ng inuman nila araw-araw, tapos kailangan hindi nalilimahid yung feeder nila, di ba? Yan, tingnan nyo, hindi nalilimahid, di ba? So, kasi pagka hindi mo magagawa yun, edi ganito na lang ang gawin mo, ano, siyempre maglilinis ka ng buong bahay nila, hindi ko alam kung gaano kalaki ang farm mo, eh, depende kung araw-araw or once a week, twice, or every month ka maglinis, gano'n, <chuckles> di ba? Pero maigi kung malinis na araw-araw. Tapos, siyempre, kailangan magbakuna ka. Magbakuna ka talaga, yung mula dun sa kiti. Oo. Kasi may program, lalo na yung mga malalaking farm, may program yan ng vaccination ng NCD, oh, di ba? Yung peste yon, NCD vaccine, ang ingay ng aso, nakakaano naman dito. Alam niyo dito sa probinsya, hindi mo mapigilan ang ingay ng mga tao, ng aso. So, kanya-kanyang activity, kaya pasensya na kung may asong kumakahol. So, Ayun, vaccination. Tapos merong program ng deworming, merong program ng delousing, meron din program ng disinfection. Kasi para pagdating ng panahon na ganito, yung tag-ulan, gano'n, yung paiba-iba, unpredictable na panahon, no, ay safe lagi yung mga manok mo, lalo na kung hindi naman masyadong nalilinisan ang bahay nila. Gano'n. Pero kagaya ng sabi ko sa isang video, kahit na gaterbang bakuna, antibiotic, bitamina ang ibibigay mo, kung maruming-marumi naman yung bahay ng manok mo at hindi naman, oo, di ba? Parang wala kang interest na maglinis, di wala rin, di ba? Wala rin. So, ang key talaga ng ano, na para maprotektahan mo ay yun, kalinisan pa rin. Plus yung bakuna siyempre. Pero sa akin, itong mga manok ko, hindi ako nagbakuna, hindi ako nagbabakuna. Talagang mine-maintain ko lang talaga yung kalinisan, yung inumin nila, yung kainan nila, bahay nila na malinis para sila ay laging masigla. At awa ng Diyos ay mula 2023, siyempre alam ko naman na sa farming ay may mga hindi inaasahang mga pangyayari, di ba? Mula 2023, okay pa naman. <chuckles> Oh, kung may minsan may mga nararamdaman akong parang krk, gumaganon, yung parang may halak na konti. Yun, oregano ulit. O kaya kanina may sinubuan ako ng ano, ng barley capsule. Yung mga maririnig ko na talagang ano, malakas talaga yung tunog. Sinusubuan ko na ng ano, ng barley capsule, tumigil. So, yun, ganun lang, ganun ang ginagawa ko. Pero siyempre hindi ko ire-recommend na gagawin mo rin o gagayahin mo rin kung hindi mo magagawa yung kagaya ng ginagawa ko, na ritual mo na tuwing 6:00 nandito ka na. <chuckles> Ay, oo, tuwing 6 o'clock ng umaga sabi ko 'pag malate ako ng 10 minutes, naku, late na ako, nagmamadali ako. O kaya ano, parang opisina ko na rin. Minsan na ano ko, napagod ako, napuyat ako 'no. Nagising ako 6:20 na, naku, naku, sabi ko 6:20 na, naku, hindi yung mga ano, yung mga layer. <chuckles> 'Di ba? Yung mga layer ano na, hindi dapat ma-late, mga gano'n-gano'n ako. So, iyon pa, yung sa pagpapakain, kailangan on time talaga kasi alam niyo hihina rin yung resistensya nila pagka laging late, laging late, ganyan, yung paiba-iba. Gano'n yun. So, doon nakukuha yung sakit. So, hindi lang sa panahon, hindi lang sa mga parasite, hindi lang sa mga, tawag dito, yung mga bakterya, virus, mga ganyan. Hindi lang. Ano yan, root cause din kung minsan yung sa sanitation at saka dun sa Nutrients na dapat makukuha nila sa pagkain nila, yung oras din, gano'n. Kaya ugaliin mong gawing opisina yung farm mo, bukod sa pagbabakuna mo, bukod sa pagde-deworm mo, at bukod sa pagdi-disinfect mo. Kasi siyempre dini-disinfect ang bahay, lalo na pagka halimbawa na bakante na, disinfect mo ulit, no? Gano'n. Para pagdating ng ibang batch mo, eh, okay sila, di ba? So sana may idea kayong nakuha dito na naman, kahit na simple lang at kahit na ako talaga hindi ako nagbabakuna sa mga manok ko, at least nasabi ko sa inyo na dapat magbakuna kayo kasi nga yun talaga ang dapat gagawin ng isang farmer para safe ang mga manok ninyo. Ganon. So maging ano lang, maging maingat sa pag-administer o maging maingat sa pag-administer ng bakuna at saka tamang dose lang talaga yung dapat maibigay, no? Kasi siyempre delikado rin, no? At live ano yan, live virus yan. So hanggang dito na lang. Sana yung mga bago, no, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit pa rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At yung mga sharer, thank you. Yung mga supporters ko naka-konti pa lang. <laughs> Thank you na naman ulit. <laughs> Oo, paulit-ulit na lang, ano. At meron pala akong ano, sa next pala may sasagutin akong mga tanong, no, na hindi ko pala nasasagot. Oo. Kung hindi ako ni-remind ng ano, may reminder doon sa ano, hindi ko pa rin nasasagot. Doon sa YouTube ano ko, nakita ko, oh, mga hindi mo nasagot, parang gano'n, hindi mo nasagot na mga tanong. <laughs> So, palagay ko gagawan ko na lang ng video mga yon para at least hindi lang sila makabasa, kundi mapapanood pa rin ng iba. So, hanggang dito na lang. Sana pagpalain tayong lahat.